Magandang gabi mga karabas. Habang nagpapahinga kami na Kapitan Bago ni Pings G. Shout out muna tayo dyan. Shout out pala dyan kay Ma'am Evelyn Obet Pacheco ng Barangay Locsin, Iban, Batangas. Ma'am, shout out sa iyo dyan. At kay Ma'am Margie Morales Bituin. Ma'am, shout out sa iyo. At pina-shout out pala ni Kapitan Tony yung kanyang mga kaibigan na sila Maribec Arellano. Ano kap?
Kulyon.
Kulyon. Yan, shout out pala sabi ni Kapitan. At si Michael Munjigo. Shout out sa'yo dyan. At si Romel Cervancia. Shout out pala sabi ni Kapitan ng Kapitan. Anong Kapitan yung Kap?
Victoria, Queen Victoria. Queen Victoria dos.
Kapitan pala ng Queen Victoria Dos.
Saka Uno.
At saka Uno. At shout out din kay Eddie Aguilar. Sir, shout out sa'yo dyan. Magandang gabi. At shout out din kay Jonathan Malcampo. Shout out sa'yo dyan, sir. At nalaglag pa. At kay Ma'am Noemi Javier. Ma'am, shout out sa'yo. At kay Ma'am Elisa Valencia. Shout out sa'yo, ma'am, at magandang gabi. At shout out din kay Sienna Twin Dorocho. At shout out kay Lynn Garcia Montano. Shout out sa'yo, ma'am. At shout out kay Amelia Sanayun. Oh, mag-ingat kayo palagi dyan. Ay, wala na.
Yan na.
Oh, tapos na.
Tapos na. Oh, sige.
Next naman. Ilipit na natin to. Kap.
Magandang gabi dyan mga karabas. Sa mga taga Palawan dyan. Sa mga pamilya Agustin at pamilya Pilosa ng Palawan, Puerto Princesa City. At kay Ma'am G na De La Torre. Gandang gabi po. Saka kay May Fernando ng taga Maynila po. Yan. Sige po, gandang gabi po. Mga karabas.
Ano pa? God bless.
Ayun lang, brother.
Tingnan natin si Coach. Sana yung isa nga natin.
May na, last.
Na? May na? May na daw.
Nag-ikot pa ako sa buong daigdig.
Aray. Nag-ikot pa daw. Kaya mo yan?
Ha?
Ikot daw siya.
Ay, malayo pa yon. Ikutan niya.
Parang Blandina na yata mag-ikot. <laughs> Ikot lang yata sa Blandina. Yun o, na ganun lang. Nagkuha na ng posisyon. <laughs>
Ay, malayo ng ikutan na yan.
Alam mo ba, Pings Combat? Ito meron ko lang eh. Kaya nga sinabing sapsap eh.
Oo.
Sinapsapan, binawasan. Huh?
Oo, ayun nga.
Malaki ito dati, Pings. Nung araw.
Ngayon lumiit na.
Lumit na, sinapsapan eh. Huh?
Ibilad to, tapos pagkatuyo,
Tsangagin.
papakuluan ng mantika, tapos ilagay siya, no?
Oo.
Para maglutong siya. At saka yung mga tinik-tinik niya, oh, para magsabit-sabit sa bunganga, no?
Makain yan.
Oh, nangat na.
Ganda yung Pings G, oh. Wala ka, sasakluban mo pa si Bagwis kanina eh. <laughs>
Peace, dilis.
Dilis, pangkilaw. Unahin muna natin yung salabay.
Oh, tayo pala.
Labi na naman.
Oh, tayo karabas oh.
Mukhang dumadami yung salabay ah.
Yung nakaawak ng tabo mga karabas, marami nang nakain na ipon, no?
Wala, sumara no. Sumara lang. Yun, basag. Ayos.
Yan, Kwan. Unahin mo.
Nga.
Thanks.
Peng, ano yan, oh?
Yung kasag.
Basta, tarangka.
Nagapanggat man.
Kung kagating ka, gantian mo. Sa kagat ka magawak. <laughs>
Yeah!
Ay, kung ako yung Peng, gantian ko, Peng.
Yun oh. Oh.
Yun. Yun yung tabo. Lagyan mo yan. May na yung tabo na yan. Piliin ko muna eh.
Kami oh.
Bitawan natin.
Tinga, Brad.
Masarap. Uy! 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 Yun na. Ano ka mo, Pengs?
Yung kanina ang kuha namin ni Bagwis, isang baso lang.
Eh, unawain natin. Kumbaga, bagong practice kayo eh.
Oo.
Ganun talaga. Hindi pa masyado kabisado eh.
Parang ginalan siman tayo, Pengs.
Ha?
Parang ginalan siman tayo ni Coach.
<laughs> Hindi ah.
Ano to? Wala. Aroy, mga karabas, pati pala yung ano, yung tatos oh, dala.
<laughs> Umang. <laughs>
Ato, umang ba to?
Oo.
Duda ko, Peng, sa ni, ano to? Ni Coach.
Oh, wala. Ganun talaga pag practice pa lang.
Hindi ay paras-paras na naman tayo kasuyod eh. Mabuti kung...
Diskarte ba? Diskarte.
Ano?
<laughs>
Pengs, narinig mo?
Yung kanila, ano, mabilis.
Madiin siguro.
O, atin mabagal eh.
Hindi kailangan pakiramdaman yun ano. Huwag siyang lumutang. Kailangan nakasayad talaga.
Ay.
Baka siguro, Peng, sa atin sa ilalim sa ating gadaan.
Baka lutang yon sa inyo. Lutang yon.
Ayaw mali.
Oo.
Minsan nagalutang siya.
Lampas.
Ayaw nga siguro.
Pakiramdam mo lang yun ano, nakalubog siya pero lutang yon.
Eh dapat pala yung sapatos na ni Sagad.
Oo. Ramdam man yan, nagkakayo din sa ano eh. Putik.
Ah. Atin parang
Eh pati ka nagsabi sa amin, bawag sabi, pagod na kami.
oo nga no.
Wala rin.
Laban, laban.
Wala na.
Ganun talaga sa una, mga karabas.
Sugong na.
<laughs>
Mas maganda, para na magdagdag ng huli mo, kami na ni Pings magagamit.
Oo, maya.
Ngayon na.
<laughs> Sige, sabay kayo. Hindi. Pag tigisa kayo.
Tagi-tagi sa kami.
Sige.
Para malaman nyo. O, kanino to sa kagaw?
Sige. Kay ano ito, yung aking kay Jimar. Ay mga karabas, ito na yung aking body ko. Aroy, dry pawis, mga karabas. Ano brother?
Grabe, mga karabas.
Kami naman.
Oo, sige.
Oh, grabe.
Ay, tikwas ko lang to.
Tagas-tagas yung pawis ha.
Brad.
Labas ang mantika mga harabas.
Brad.
Ha?
Mantika.
Wala pa nga yan.
Labas ang mantika.
Wala pa nga, kami naman. Oh, mga karabas oh.
Huh. Aray, dahil palang huli ni brother.
Mga apat na guhit mga karabas.
Yun, ayos.
Mga estimate lang yan, estimate.
Sa akin mga walang guhit mga harabas.
Ay, sana all. <laughs>
Itong kay brother, ilang kaya ito? Meron kaya 5 guhit to.
Dami sa labay.
Ano Tatlong piraso na sa akin.
Kakating nga eh.
Oh, to, at tatlo akin.
Ba, talaga.
Ito naglakas sa akin oh.
Kati.
Kati nga.
Sabi nga, yung singit ko maraging ano ka, paan. Lagi na yung pasuka.
Malaki na, malaki na ang jellyfish. <laughs>
Ano mo lang suka? Ano mo, ganun sa kamay mo, ganun mo. Kusang kakate.
Ah, banyera.
Banyera, banyera. Ayos na rin.
Ha?
Kati.
Nangati ka?
Sa labay.
Nangati na mga karabas. <laughs>
Ako, aga pa na rin oh.
Ito nga, maroon suka oh.
Maya, maya ako.
Sukaan mo, Pings.
Ayan ano.
Sige lang, maya lang. Kaya pa.
Ay, hindi pala binigar. So maganda sana kung binigar yan. Pwede din yan.
Sa akin nga dito, butlig-butlig na.
Lalo yan pag kinakamot mo, huwag mo masyadong kamutin. Ay, huwag mo araw-arawin. <laughs>
Wow!
Huwag mo kamutin.
Bago siguro mar magdamag mar, mga kalating banyera siguro, no?
Oo.
Kung tiga-tiyagaan natin.
Ang bukol ng sa labay, ganyan nakalaki oh.
Daan sa lapay.
Wow.
Yun, no? <laughs> Abang kapay nga mga karabas, gakain ng
Manok.
manok.
Manok. Oh, manok harabas oh.
Kung magutom, kuha lang dito, dami ka pagkain, no?
Kaya lang nilagyan ko sa manok eh, manok.
Allergy nga talaga si Kapitan sa manok.
Mga karabas oh.
Ito naman yung pangalawang barko.
Barko pila namin ng pangsigang.
Hindi ako lali yan.
Ito mga karabas oh. Maglagay kami ng sibuyas. Ating iwain. Bago ating pakuluan natin. Yung hipo ni Bagwis.
Ginabalbasan ko mga karabas. Ito. Mahaba yung ano niya to. Masabit-sabit kasi ito mga sa gulay. Kaya napanguna natin ng ano, balbas. Huh? Makaganti naman sa hirap kanina. Kanila. <laughs>
Pinahirapan ka talaga kanina.
Nahirapan ako eh. Kaya gumanti ako mga karabas. Kaya ang pinamili namin yung malaki. Yung maliit. Bukas na yan.
Karabas, suot na ang aming sibuyas. Mga siguro dalawang piraso lang siguro ng sibuyas. Tatlo, no? Bago sa bahiwa ng gulay.
Ay, tatlo lang ang ilagay mo eh, sa akin. Isang baso kagad. Ang higupin ko maya.
Dalawa, tatlong baso, no?
Tatlo kalahati na.
May kalahati pa.
Ilan tayo, lima?
Oh.
Paano? Tama na yan. Fix dito na. Yan. Ano natin mga karabas? Ay, sinabawan eh. Sawa na daw sila sa sinangag.
Mukhang masarap yan, brother, ah.
Eh, kulang man to.
Ha?
Ba't apat lang talong? Ay, lima tayo.
Ha?
Pagkasya na lang.
Oo, pag ginati-hati, marami yan. Fresh na fresh pa naman yung ano.
Kangkong.
Kangkong. Ay, galit pa sa bukid nila, Boy Pitik. Aroy! Yan o.
Yung kainin namin mga karabas, yung good size. Bukas na yung small size.
Ngayon mo na ang ano, malalaki.
Malaki. Uy. Kahirap-hirap magtulak eh. Tapos sila magkaya ng malaki, sa atin maliliit. Hindi pwede ah. Sa atin malaki, sa kanila maliliit eh.
Hindi sa mga insect yung binablog nila oh. Pagkapos hugas, yun na lang ginasabaw nila.
Uy, ganon. <laughs>
Ah, mga karabas, dito na yung kasama namin, oh. Pangilan na yung brother?
Pangapat mga karabas.
Aroy, pangapat na pala ito mga karabas.
Malayo yung tinakbo mga karabas. Mga 3 milya.
Oh, layo pala.
Kanina mga 2 milya lang eh.
Ang dami.
Dami rin sapsap. Labay!
Aroy, sa labay na naman.
<laughs> Thanks! Kadami!
Eh, Makati, labay.
Itong kalaban. Kalaban ng mananakag.
Bakit nagdami sa labay, no?
Panahon niya talaga to. Thanks.
Ay, di, para pag nakangkalan sa ano, ay, kailangan pala, malaki pala yung ano mo dyan.
Tiis, pag mahirap ka.
Yung jogging pants mo. Kasi pag manipis ang jogging pants mo.
Tagos din yan, kahit makapal ba? Dami.
Oh, pag sa labay.
Eh, thanks. Kaya pilian ko muna to.
Oh.
Tanggalin ko yung mga sapsap.
Karabas, kulo na. Lagyan natin ng ano. Talong.
Yung ipon, brother, na gasa mo na?
Wala pa. Sabay natin sa ipon to, no? Ay, wala na siya, no? Wala na kumpas. Hindi na.
Ay, kaya pala, lagi na ano.
Ay, ikaw ba eh? Tatakbo ka na wala kang kumpas? Ligo ko talaga.
Bangka eh.
Bangga to. Oh, kita mo, flat na sila. Ganun pala ang kila.
Mga boss-boss niya.
Ay, ay, ay.
Ano? <laughs> <laughs> Naga, pangagat pala yan.
Ano mo kapitan? May sipit yan eh. Dapat, Brad, kinagat mo.
Oo.
Dapat talaga, ganti rin ako eh. Dito.
Kinagat mo rin dapat.
Piste dito.
Kinagat niya ako. Kinagat ko rin siya. Oh. Lagay mo yung ganyan, lagay mo. Sila. Oh, ay, ay. Sakay, malaki, malaki, oh. Wala na, malaki. Sayang. Wow, hipon niya, brother. Kangkong.
Oh, ito lagyan natin. Ilang kulo na to, Brad? Yung kangkong.
Mga ano yan, basta kailangan mga apat na kulo yan.
Bakit? Bilang bangkulo?
Na, oo. Oh.
Tingnan mo naman 50.
Oh, lanta na to.
Ito na yan, brother.
Ito na.
Oo.
Ang kamidyas na may patos pa.
Nga, patingin ako.
Ano natin? Usok.
Sabor.
Sabor. <laughs> Sabor.
Ano, Brad? Sabor, Brad.
Sabay patay ang kasula. Sabay pasingaw ah.
Oh, sige na.
Sabay...
Malalim na kasi mga karabas doon sa ano? Paglulutuan.
Ano na?
Malalim na kasi doon sa paglulutuan natin sa playa. Kaya dito na lang tayo nagluto sa Blandina.
Kaya,
Eh, kompleto naman to eh. Thank you boss ha. Hinirap namin yung ano mo. Pambot.
Oh, kaya na, kaya na, kaya na.
Kain tayo mga karabas.
Okay mga karabas. Dito lang kita.
kaya karabas.
Lah.
Kaya tayo mga karabas.
Kap, dito ka to.
Medyo bitin. Ay, bitin.
Dito ka, dito ka, dito ka.
Sorry. Yap. Na.
Yun, kain po tayo mga kaharabas. At may pagtapos kain at pagpahinga-hinga lang ng konti bago bira ulit tayo. Magandang kondisyon ng dalawa mga karabas ni Pings Di bago ni Bagwes. Pahinga raw muna kami ni Coach Malakag, sila raw muna.
Kami naman bira.
Mga tatlong tikwas daw sila.
Ubusin muna nila yung mga ano, karabas, yung salabay. Mga karabas, buhusan na natin. Aroy! Yun na.
Uy, meron pa pala daw. Akala ko wala na.
Wala na. Sagad na talaga. Wala na. <laughs>
Lutuin daw natin yung iyo, huli mo.
Ha?
Yung huli mo, lutuin daw natin.
Ay. Kung yun ang ikakasaya natin, di. <laughs>
<laughs> Pangbigas-bigas yun, oy.
Pero sayang mga karabas. Pambigas-bigas yun, oy.
Oh, ayun, may manok po.
Hindi na kami nagbaba doon sa gubat mga karabas. Marami kasi niknik doon.
Lalim na ba? Blood? Pati.
Ay, malalim na no? Abot na yung ano natin.
Apaw na.
Tama-tama pala kay Bagwes bago kay Pings Jimmy magtulak.
Ay, oo. Ang galing nila. <laughs>
Ang <laughs>
Lalim. Abo.
Di.
Oh.
Ay.
Wala. Kaya pa yun.
Di, ano tama yun? Ubusin niyo muna yung
Ano yan?
ubusin niyo muna yung ano. Ubusin niyo muna yung salabay.
Sa labi.
Aray!
<laughs>
Butlig-butlig na ang katawan natin ito. Pisky.
Ha?
Butlig-butlig na katawan natin.
Aroy, ahon sa'yo eh.
Ha?
Ahon.
Ay, wala na kanin.
Ah.
Sige, ito na lang.
Yan sabi ni Prince D na, sakto lang.
Ito lang. Ay pagbalik natin, gutom na naman.
Wala nga eh.
Ay wala na eh.
Kape.
Okay lang.
Kain tayo.
Hmm?
Kain.
Sayang kap. Sige.
Kaya matuto ka magsaing na walang bigas. <laughs>
Ano sa bangka? Sa bangka bilis eh.
Ayun, thank you po mga harabas.
Nakaraos na.
Ang nagwagi!
Ang nagwagi! Taga Barangay Nasakan!
Bagwel.
At taga barangay San Roque.
Ay, meron pa.
Okay.
Ibay tayo magkain na lang ito.
Kahit
Solve mga harabas. Grabe talaga ang hipon. Sarap isigang.
solve na yung mga karabas. Hindi pa nakainom ng tubig.
Oh.
Magandang gabi mga karabas. Shoutout nga pala kay ano, Marilo from Bulacan. Tsaka ito naman kay ano, kay RJ Gonzaga. Tama ba? Gonzaga. Magandang gabi din. From yun na, sa lahat-lahat ng mga karabas, ng mga viewers, magandang gabi. Yun lang na ano ko eh.
Nakita.
Ayan, pwede na. Pwede na mag-asawa. Pings G.
Uy, Roger.
Ayusin mo yung ano. Huwag mo hilahin.
Alin?
Wala kang mahuli na yan.
Ayan.
Kings.
Ha?
Patay mo naman dito. Alangan mauna ka.
Oh.
Niiwan ako eh.
Pantay. <laughs> Ano yung karera? Kaloko nyo.
Brr, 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 brr.
<laughs> Ayusin nyo. <laughs>
Eh, revolution mo sa makina mo eh.
Ay,
Oh, grabe.
Starter wala yan, starter.
palyado makina ko.
Oh, grabe. <laughs> Ayusin mo, pagwes.
Masyado taas na ganyan.
Ay, ganito. Maganda minuto kapon.
Ah.
Brr, brr.
Oh, <laughs> di sa ate ah.
Tika mo na. Excited ko muna sa akin.
<laughs> Sa ate na.
Ayan, thanks.
Dahil mong alam. <laughs>
Thanks. Ano?
Uno, dos, tres. Ayusin niyo, mawasak lambat.
Oo, masyado sa tabi ah.
Huwag masyado ito.
Ay, hindi naman to sa atin. Brad, hindi naman to sa amin. Iraspay na natin.
Oh, sige, libo lang yan. Libo lang rin yan. Ito mga karabas, nandito na yung ano, 18 kabalyos.
Yung dalawang traktora.
<laughs> Dalawang traktora.
<laughs> Iwan si Pink J.
Sa yung isa?
Ayan.
Uy.
So, tayo sa labay, katay.
<laughs> Reklamo.
Akala ko sugpo, masabi silabay pala. <laughs> Oh, puti ano. Para hindi na to sa akin, coach, ano, sapsapan na to.
Sap-sap. Tama na, tama na.
Sap-sap.
Oo.
Oh, puti ano.
Tama na, tama. Hila, hila mo na, senyador. Kahit tandaan lang. Huwag naman. Tanggalin mo na. Yung ano, black. Oo. Puno. Sagad mo yung hita mo dyan sa ano, ikis.
Dito.
Mm.
Ganyan.
Hindi, wag mo na ipasok. Wag mo na ipasok. Nga kanina. Ito ang kamay mo.
Dito.
Sabay.
Oh.
Sabay dito. Kabila, kabila. Kabila. Ito, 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 ito.
Dito, kalimiti ako eh.
Ya, hindi, doon nga yan. Diyan ka magawak.
Yan, kuya.
Yan, ikis.
Sige, ba to?
Tata.
Ha?
Hmm? Sampay natin dyan. Kati ng itlog ko. Eh.
Alex J. Oo, ibang klase. Ibang klase. Ibang klase. <laughs>
Tayo sa labay mga karabas.
Dami na mo.
Uy, kati.
Sablay natin ito.
Ilaw, ilaw.
Hindi man makawala na yan pag sa taas na.
Anong lagay? <laughs>
Kati.
Diyan mo lang muna. Op, op, op. Matakloban ako. <laughs> Lalim dito ang pinistuhan mo eh. Maganda. Yes, Bagwis, tingnan mo. <laughs> Anong lagay nun?
Oh, ilawan mo ang preset mo.
Oh, labay man to.
Tayo mo.
Eh, magkati nga.
Kati. Bo. Mga karabas.
Pahinga na, pahinga na.
Grabe uy.
Kalaki ng lamok dito. Mga harabas ang huli ni Pings J. Ito kay Pings J, ito kay Bagwis. Yun, umakyat na sila at <laughs> binira sila ng kaibigan nila sa labay. <laughs> At ako na lang mamaya mag ano.
Mga kalahating kilo rin pala, Brad, no?
Oo, oh, kilo, oo.
Hmm?
Kaya walang sa labay. Kung wala sa labay mga karabas, hindi magpawat yung dalawa eh.
Ay, sus ako pa.
Si Pings J at ni Nonoy. <laughs> Mas marami sana ito kung hindi kayo nag-akyat eh. Oh, dami na oh.
Kanina?
Mga karabas oh, mga 2 kilo na rin siguro.
Aroy, ayos. Ayos na no?
Kaya lang nag-akyat na sila dahil hindi na kaya ang ano eh, sa labay.
Ano, magbaba, Baligimar?
Mamaya.
Ha?
Mamaya.
Wag na. Ay, makati ka.
Di lang. Dagdagan natin yan.
PJ, sa akin, sinampay ko lang yan ng saka ko umakyat na.
<laughs>
<laughs> Si Coach na lang na gano'n, si Kaso.
Di nung nakaram dahil wala yan. Kami na nasa wala. Pati talaga.
Ah.
Dami yan.
Labay mo na unahin.
Para bisan?
Sige, para. Dami mo rin, no?
Wala. Hina din.
Para, yung na, hindi na nga.
Mahina din.
Ano, dami na, dami huli.
Madami.
Dami, no?
Hina din.
Dami.
Dami ano?
Sabi ng Brad, uli niyo.
Naglampas ng isa. Pag naglampas ng isa, marami na yan. Puno na yata yung biyayan mo doon sa amin lagay oh.
<laughs> Puno ah.
Baka maglubog ng biyayan mo. Doon kaya brad, wala doon.
Yun ang hindi ko mano. Meron doon.
Nung nakaraan dahil wala man labay.
Kadek.
Oh, adig talaga yan.
Grabe, sa labay.
Kanina kaganda-ganda pa mukha mo, ngayon hindi kasi drawing oh. Parang mukha mo sili na.
Grabe sa labay, brother.
<laughs>
Ayun mga kaharabas, magandang gabi po at hindi na kami natuloy magsakag <laughs> dahil napakaraming ano, sa labay. At umahon na kami at uuwi na lang kami sa Raptor. Dito rin sana kami matutulog at mananakag rin sana ulit mamayang madaling araw. Kaya lang hindi kaya ang ano, ang salabay sa tubig at dito sa taas napakaraming lamok. Si Kapitan. Yun, nag-ahon na rin si kasamang Kots. Si Pings niya naman mga karabas, walang baong damit. Ayun, damit ko bago short ang <laughs> suot niya.
Hindi man yun off ang ginapindot mo.
Hindi, ibang.